Ng Korte Suprema sa House of Representatives ay hindi maituturing na judicial overreach. Bagkus, bahagi ng tungkulin ng kataas-taasang hukuman na suriin ang posibilidad ng pagkakaroon ng paglabag sa saligang batas.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H Channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video natin, ha. Uh, Kamara, uh, ginisa ang sarili sa harap ng Supreme Court. Mm, yan yung yan yung pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan. Well, uh, I think medyo late na, pero um, hindi natin mapigilan na pag-usapan ito kasi um, itong ginawa ng Kamara, mga kababayan, ay may pahiwatig ito na pabor doon sa kampo ni Vice President Sara Duterte, mga kababayan. At ito, pakinggan natin. Maiksi lang itong video natin, mga kababayan. Punahin lang natin, pag-usapan lang natin itong mga puntos na uh, kung saan nilaglag ng Kamara ang kanilang sarili sa harap ng Supreme Court. Okay? So ito, pakinggan natin, galing ito sa U N News T V. Uh, U N T V News and Rescue, mga kababayan. So post-post lang natin ito kasi nandito lang, hindi ko hinanap na lang yung buong dokumento kasi prinisinta naman dito. Okay? So bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Ito, umpisahan na natin, mga kababayan.
Ihingi ng karagdagang dokumento at impormasyon ng Korte Suprema sa House of Representatives kaugnay ng labing isang isyong tinukoy sa petisyon laban sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte.
Okay, mga kababayan ha, uh, dokumento ang hinahanap, dokumento, uh, dokumento at impormasyon. So details and documents. So in-expect natin na mga ebidensya ito doon sa nangyaring proceedings sa Kamara patungkol sa nangyaring pag-impeach nila kay V P Sara noong February five, twenty twenty-five. And of course, alam nating lahat kung anong nangyari sa oras na iyon, na umaga pa lang, nagsidatingan yung mga congressman around nine, ten A M. And then eventually, bago mag three P M, na-impeach na nila si V P Sara and two hundred fifteen ang pumirma. So again, ni-review lang natin. Kasi, kasi marirelate natin dito.
Okay.
Pero apat dito, tinanggihang sagutin ng Kamara.
Oh, ito mga kababayan, ang first na hinahanap or hiningi ng Supreme Court. As to the articles of impe- impeachment transmitted to the Senate, which office or committee prepared the draft of the articles of impeachment when it was completed? Respondents tackle this matter in the succeeding section. Ito mga kababayan, mabigat ito. Ha? Kasi naghahanap ng committee. Ang problema, hindi ito umabot ng kahit mang anong committee. Alam natin kasi saan sila pumirma sa harap ng Secretary General at sinabi lang nila na na-refer nila ito kay um, ano tawag nito? Uh, House Speaker Martin Romualdez noong February five at nagkapirmahan agad yung two hundred fifteen. So nakikita natin dito mga kababayan na hindi sa ayaw nilang sagutin ito, kundi wala talaga <laughs> silang sagot dito mga kababayan. Or wala talaga silang maibibigay na dokumento o ebidensya o impormasyon patungkol dito mga kababayan. Okay? So again, stay tuned kayo hanggang sa huli. Bakit? Kasi sagutin natin yung tanong na ginisa ba nila yung sarili nila, sarili nila sa harap ng Supreme Court. Okay? Sagutin natin mamaya. Ito ha. Oh. Um, naghihingi ng kung sinong committee or office. Pero ito mga kababayan, kung ako halimbawa si House Speaker, ang hinihingi naman ay office or committee. So kung hindi man sa committee galing, at least sasabihin ng House Speaker galing sa Office of the House Speaker at doon na nagkapirmahan. Or at least Office of the Secretary General. At least pwede pa naman silang makalusot. Tapos magbigay sila ng mga dokumentong pinirmahan. Mm, di ba? Ah, uh, simple lang naman. Tayong lahat eh gusto rin itong malaman. Kasi eh, nagdi-demand ng transparency at accountability yung Congress. O bakit hindi nila ma-account ito? Ano na nangyari sa transparency at accountability?
Ito, patuloy natin.
Kabilang narito ang issue kung anong tanggapan o komite sa Kamara ang bumuo sa Articles of Impeachment at kung kailan ito nakumpleto bago ihain sa Senado.
Oh.
Kailan ipinamahagi sa House members ang Articles of Impeachment. May kalakip bang ebidensya ang Artic- Articles of
Ah, ay, na, ito, nalampasan na. Ito. Ito mga kababayan, yung pangalawa. Ah, basahin natin. As to the articles of impeachment transmitted to the Senate when it was circulated, ito ang problema mga kababayan. When it was circulated to the members of the House of Representatives and whether it was circulated to all the members of the House of Representatives. Now, respondents tackle this matter in the succeeding section. Okay? Aha, aha. Ito, bakit anong, uh, anong medyo mahirap ito? Uh, kung hindi man ito imposible mga kababayan, ito, tingnan natin ha. Ah, kailan ipinam-, ipinamamahagi sa members of the House of Representatives and kung ipinamahagi man. So anong ebidensya ang kayang ipakita ng House of Representatives or Kamara na talagang ipinamahagi nila yung articles of um, impeachment? Hmm, huli to, oh, huli tuloy yung boto natin. Kasi mga kababayan, again, sinabi ko nga, kaya nga ni-review natin, ni-recall natin kung anong nangyari nung February five, di ba? Kasi dahil dito. Hmm. Akala, akala nyo ba or may expect nyo ba na halimbawa, February nine, ah, February nine, sorry, February five, alas nuwebe ng umaga, nagsidatingan yung mga House of Representatives members. Oh. At halimbawa, kung sabihin natin naipamahagi talaga yung House of, uh, yung impeachment articles sa kanila. Sa tingin nyo ba, nabasa nila yan lahat? Mm. Ito simple lang naman. When it was circulated, oh, pwede naman sagutin, February five, ipinamahagi. Pwede pa nalagyan ng oras, February five, nine A M or ten A M. Simple lang, bakit hindi nila maibigay ang impormasyon? Ang problema kasi walang silang mai-attach na dokumento dito mga kababayan. Kung sagutin lang, pwede naman. Pero walang, walang dokumento mai-attach, walang ebidensya ang maipakita na talagang ipinamahagi. O, di ba? Ah, ito, patuloy natin. Yung pangatlo.
Impeachment? May kalakip bang ebidensya
O, ito. Mm. As to the articles of impeachment transmitted to the Senate, when it was circulated to the members of the House of Representatives, whether it was accompanied by the evidence for each article charged, or if there was a committee report for the information of the members to decide on whether to endorse or not.
Mhm, mhm. Ito, itong pangatlo mga kababayan, malaki din itong issue. Oh. Ah, katulad nung pangalawa. Kasi naghanap ito ng mga ebidensya kung talagang nai-attach ba. At kung ano yung mga report <clears throat> ng kahit na anong committee o kahit sabihin nila na nag-imbestiga yung Committee on Good Government ni Joel Chua. At uh, mga findings doon, ayun yung ginamit para dyan sa mga articles of impeachment na yan. At yan yung pagbabasihan ng mga members ng House of Representatives para sa kanilang pagpirma. Ang problema mga kababayan, questionable ito. Kasi kung natatandaan ninyo, on the last day of the session sa Congress, I think ito din yung time na nagpresenta, again, correct me if I'm wrong ha, nagpresenta ng findings ang committee ni Joel Chua at ng Quadcom. Na, may iba yung committee ni Joel Chua ha, yung Committee on Good Government yan. Yung Quadcom, yung sa kina Dan, Dan Fernandez yun. Oh, silang lahat nagbigay ng report, initial findings on the last day of session, kung natatandaan natin mga kababayan. Uh, on the last day or second to the last. No, ang tanong, yun ba'y inattach nila o hindi? Ito, anong magiging problema dito mga kababayan? Kasi talaga, kung pwede naman talaga itong sagutin. At yun yung gamiting attachment. Ang problema, mabubuking talaga uh, kung yan yung gamitin nila. Either mabubuking sila na nagsisinungaling or mabubuking na talagang wala silang inattach na ebidensya dito. Ito mga kababayan ha, um, anong, anong, bakit, bakit ganito? Kasi itong Supreme Court mga kababayan, gumagalaw ito base sa ebidensya. Hindi ito gumagalaw base doon sa kung anong pinapanigan nila. Yeah, based on facts, based on evidence. Kaya, bago sila magdesisyon na kung gagawa ba sila ng T R O or sasabihin ba nila na walang violation, walang uh, grave uh, abuse of discretion ng, ng, ang nangyari sa Congress, eh gusto nila tignan kung ano yung tunay na nangyari.
Kasi hindi mo na kailangan ng uh, maging abogado, mga kababayan, hindi mo na kailangang maging matalino na tao para maintindihan kung anong nangyari noong February five dyan sa House of Representatives, dyan sa pag-impeach nila kay V P Sara. Hmm. Hindi mo na kailangan, tignan mo lang uh, anong issue, anong mga ginagawa nila. Uh, sabi nga ni Marcoleta, mm, or Marcoleta ba yun? Or ni Attorney Torreon? Imaginein mo, kakapal ng mga papel na yan. Imaginein, matatapos yan ng two hundred fifteen na mga congressman na basahin ilang oras lang. Di ba? So yun nga ang duda nila, mga kababayan. Ito, pang-apat, tingnan natin.
Ang articles of impeachment nang ipamahagi sa House members para maging batayan kung i-endorso ito o hindi. Gayun din kung
O, ito, pang-apat. As to the articles of impeachment transmitted to the Senate, whether each of the members of the House of Representatives had time to peruse the charges, the ev- evidence before affixing their consent. Ito problema, malaking problema ito, mga kababayan. Uh, malaking problema. Bakit? Yun nga, time issue ang problema dito. Oh, dumating kayo ng nine A M, oh, kahit sabihin natin nagbigayan ng kopya ng ten A M, ng kopya ng impeachment, then nagkapirmahan ng two P M. Imagine niyo ilang oras yan. ten, eleven, twelve, one, two, apat na oras. Sa tingin nyo ba? Yung kakapal na papel ng impeachment complaint na natanggap ng Senate, oh, nakita nyo naman yun, di ba? Matatapos yun ng apat na oras. Mabasa, mabasa ng isang kongresista na apat na oras. Mm. Well, sabihin natin wala silang ibang ginawa. Binasa lang nila. Mm. Pero, again, hindi, ang ginamit dito, mga kababayan, na term peruse ha, hindi read lang. Kasi pwede mo namang mabasa pero hindi mo naintindihan. Hindi mo ini-evaluate kung anong laman. Kasi babasahin mo lang naman, di ba? Kasi ito, peruse, mga kababayan, ibig sabihin, binasa mo at ini-evaluate mo kung talagang yung mga ebidensyang sinasabi match doon sa uh, iba't ibang articles, di ba? Mm. So paano mo ngayon masasabi na yung apat na oras ay talagang ginamit mo para i-scrutinize yung articles of impeachment. Nako, issue, malaki issue ito mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Nabigyan ba ng sapat na oras ang House members na suriin ang reklamong impeachment at mga kalakip na ebidensya bago lagdaan?
Hmm?
Sa compliance ng House of Representatives, iginiit nito ang mga isyong ito ay may kinalaman sa internal proceedings nito.
O, ayan, sagot nila. Ah, ito mga kababayan. It is the position of the House that these matters pertain to its internal proceedings, Mm, which have always been regarded as beyond the jurisdiction and scrutiny of this honorable court. <laughs> Ito mga kababayan, no, bakit natin ito tanongin, tanungin? Sagutin na natin yung katanungan natin, bakit natin natanong na ginisa ng Kamara yung sarili nila sa harap ng Supreme Court? Okay, unang-una, alam natin na three branches of government, independent ito. Pero mga kababayan, yung Supreme Court nandyan yan. Kasi alam ng Supreme Court at alam nating lahat na pwedeng mangyari na yung nasa executive, which is ito, nangyari na nga, na hindi lahat may alam sa batas ang makakaupo. O, katulad ngayon, si, P-, si P B B M, hindi man yan abogado. O kahit abogado pa, may iba't ibang opinion din yan patungkol sa konstitusyon. The same thing dito sa legislative, mga kababayan. So, katulad nga nito. So, posible magkakaiba, mag-iba-iba yung interpretasyon ng batas depende kung saan papabor sa kanila. Okay? So kaya nandyan yung Supreme Court para mag-interpret kung anong nangyari, kung anong tama, kung tama ba yung ginawa. Okay? So ito mga kababayan, lahat naman presume under uh, presume regular sa kanilang ginawa. Pero ito nga, may petisyon ang kampo ni Vice President Sara Duterte at ibang mga abogado na kung saan mukhang may grave abuse of discretion dito sa parte ng legislative. So dapat dito papasok yung Supreme Court para i-interpret kung ano yung tama. Kasi din mga kababayan, in the first place, karamihan din naman sa Congress, hindi din naman abogado or mga abogado. So kaya malaking chance pa rin, katulad ng executive, malaking chance na magkaiba-iba yung paniniwala or interpretasyon nila sa batas. Kaya kailangan talaga ng Supreme Court. Okay? At eto mga kababayan, pangalawa, bakit sa dinabi namin ng hiningi ng Supreme Court, yung iba binigay ninyo?
Hmm, di ba? Ngayon, kung sasabihin ninyo na itong apat ay internal proceedings at walang jurisdiction and scrutiny ang Supreme Court, eh bakit sa apat na yan lang? Bakit hindi doon sa lahat ng hiningi ng Supreme Court? Eh kasi kung talagang in the first place, mga kababayan, kung talagang naniniwala ang House of Representatives na kung yung impeachment na ginawa nila kay V P Sara ay wala talagang uh, authority yung Supreme Court on any part sa proceedings nila, in the first place, hindi na dapat nila sagutin yung ibang hiningi ng Supreme Court. Di ba? Kasi kung ako nandyan sa House of Representatives, o maninindigan ako na may separation of power. Well, of course, di ako abogado. Pero ito, alam ng Supreme Court na posibleng magkakamali kayo at ayaw ng Supreme Court na gagamitin ninyo yung impeachment para maging weapon dun sa mga taong ayaw ninyo maupo. Kasi yan lang talaga ang klaro dyan, mga kababayan. Ang, yan lang, na simple lang. Simplihan na lang natin ito bago natin tapusin. Simple lang ito. Ha? Simple lang ito. Alam nila na kapag hindi yan ma-impeach si V P Sara, si V P Sara ang pipigil sa mga kongresistang ito pagdating ng panahon. Kasi booking na sila ni Sara, mga kababayan. Booking na sila na marami silang, palagi silang nag-i-insert ng budget sa iba't iba't ahensya, iba't ibang ahensya, tapos pupuntahan nila yung mga sekretary ng iba't ibang ahensya at doon nila kukunin yung mga in-insert nilang proyekto at budget. Booking na yan ni Sara. At alam nila na mas istrikto pa si V P Sara compared kay P R R D na kung saan hindi basta-bastang pipirma yan kung sakaling magiging presidente yan at mag-i-insert sila ng mga proyektong hindi priority ng admin. Yan yung kinatatakutan nila, mga kababayan. Kaya gusto nilang pabagsakin yan. Pero of course ito, pakinggan natin kung anong sinasabi dito ni ah, anong statement dito ni ah, As, ah, Attorney Azcuna, mga kababayan.
Sa kanyang social media post, naniniwala
Ah, ito.
Sa kanyang social media post, naniniwala si retired Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna
Oh, Associate, uh, Associate Justice Azcuna, anong sinasabi?
na ang mga tanong ng Korte Suprema sa House of Representatives ay hindi maituturing na judicial overreach.
Hmm.
Bagkus, bahagi ng tungkulin ng kataas-taasang hukuman na suriin ang posibilidad ng pagkakaroon ng paglabag sa saligang batas o pag-abuso sa tungkulin.
Oh, simple lang yan mga kababayan. Oh. Kasi, kung talagang wala silang tinatago dyan sa kanilang impeachment mga kababayan, di bigay nila lahat ng information. Bigay nila lahat kung anong hinihingi ng Supreme Court. Di ba? Oh, ang hirap kasi, yung iba binigay mo, pero yung iba sinasabi mong walang jurisdiction yung Supreme Court. Na in the first place, alam nilang lahat na ang Supreme Court yung nag-i-interpret, nagbibigay linaw kung ano yung hindi klaro sa batas mga kababayan. Unfortunately, ito ha, nakikita ko, may pattern dito sa mga nangyayari sa COMELEC at dito sa House of Representatives mga kababayan. Well, ito, opinion ko lang ha. Ito lang yung nakikita ko. 'Di ba kung napapansin ninyo, ito, bag, uh, issue din si Edo Romualdez papasok sa twentieth Congress kahit nakatatlong term na siya, consecutive terms na siya, so bawal na yung pang-apat. Yet, magiging pang-apat na niya itong, itong pagpasok. Kasi nga, may nakita silang loopholes dito sa konstitusyon, yung COMELEC. Uh, well, sa tingin ko, nakikita ko dyan, nakikita na yan ng COMELEC. Tapos, nag-communicate yan doon sa kung sinong gustong makipag-take advantage. Hindi lang natin alam kung may bigayan ba or ano, basta yan, na-communicate yan, tapos tinake advantage nung o sinong beneficiary ng information galing sa COMELEC. So ayan, yan yung mga nangyari. Di ba? At ito din, nakita din nila na ito, o, sinasabi ng Kamara na sa kanila yung sole power to impeach, at uh, posibleng hindi makikialam yung Supreme Court, ah, eh, tinitake advantage din nila. So ayan, nakikita mo itong pattern ng galawan na ito mga kababayan ha. Okay, may pattern. So, and nakikita din natin may mga common na mga tao na nandyan. So, magbibigay na yan sa atin ng idea kung, kung sino yan, anong intensyon nila, anong mga klaseng taong ito, uh, anong gusto nilang mangyari, well, nakikita na natin yan. Okay? So, i-comment nyo dyan kung anong masasabi ninyo sa, sa ganito, sa, sa kaso na ito. So, yun nga, sagot natin, no? Ginisa nga nila. Ako nakikita kong ginisa nila yung sarili nila sa harap ng Supreme Court. Kasi, yun nga, Sinagot mo yung iba, tapos mayroong apat na sinabi mong sole, ah, walang jurisdiction yung court. Kasi in the first place, sa pagsagot mo pa lang dun sa isa, eh binigyan mo na yung Supreme Court ng jurisdiction. Anyway, so dito lang po muna tayo mga kababayan. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.